mga kababayan ko. Eto, pag-usapan natin ang video na to, mga kababayan ko.
Ibinasura ng labing walong plenary of judges ng I C C ang petisyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-disqualify ang dalawa sa mga hukom na dumidinig sa kanyang kasong crimes against humanity.
Mm-hmm. Narinig niyan mga kababayan ko ha. Latest po ito. Ibinasura na ng I C C yung petisyon, mga kababayan ko, ng kampo ni Duterte. Ay nako Diyos ko mga kababayan ko. Yan na.
Sa kanilang dokumento, napagkasunduan ng mga judge na walang batayan para pagdudahan ang pagiging impartial o patas nina Judge Reine Alapini Gansou at Judge Maria del Socorro.
Ayan. Pinadidisqualified nila tong dalawa na to. You know what's the reason kung bakit? Gusto nyo malaman, mga kababayan. Pinadidisqualified nila to dahil hindi nila kaya. Correct, tama kayo ng inyong naririnig. Hindi nila kaya yung puwersa ng dalawa na to, mga kababayan. Kasi ito palang mga judges, uh, ito palang mga hukom na to, mga kababayan ko. Mabigat lahat ng kaso pala na hinawakan nito sa kanilang mga bansa, lahat panalo. Walang makadepensa dun sa dalawa, walang makadepensa dito sapagkat matibay yung hawak na kaso. Kumbaga, kung sa justice system sa Pinas sa atin sa Pinas is medyo high level, ito mga to, mga kababayan ko, super high level, mga kababayan ko, ang atake. So ngayon, kinikilabutan yung mga Duterte camp dito sa dalawang judge sa hukom na to. Kasi pag itong dalawang hukom na to pala nagsama sa isang korte, mga kababayan ko, sa I C C, sure ball, wala nang labasan si Duterte. Kaya ngayon, pinapipetisyon nila na alisin, mga kababayan. Ngayon, nagkasundo ang lahat ng hukom sa I C C, mga kababayan ko, na huwag alisin yung dalawa, mga kababayan. Kaya ngayon pa lamang, mga kababayan ko, balita ko, pinanghihinaan na yung tatay nila, mga kababayan ko, dahil narinig nila yung mga matitindi na to. Tuloy.
Dagdag pa nila, mali at hindi madedepensahan ang argumento ng kampo ni Duterte. Posibleng magdulot daw ito ng delay sa pagdinig sa kaso.
Ayan, no?
Bago ang desisyon na yan ng I C C plenary judges, hindi rin pinagbigyan ng pre-trial chamber nitong Mayo ang parehong mosyon ni Duterte.
Mm-hmm, pinabibilis nyo pa.
Sa nasabing mosyon, iginiit ni Duterte na may bias o may kinikilingan daw ang dalawang judges dahil sa pag-aproba nila noon sa preliminary investigation sa dating Pangulo.
Ganun ba yun? Tandaan ninyo ha, inaprubahan kasi gusto nilang malaman kung talagang dapat nang mapagbigyan o mapag-usapan na.